Primera, segunda, tercera, cuarta. Oh, huwag niyo muna skip mga kagulong at uh, magkikwentuhan tayo. Pero bago tayo magkwentuhan, mag-check up muna tayo ng ating bus. Kasi pangkaraniwang ginagawa ito talaga ng uh, driver araw-araw bago bumiyahe. Tara, samahan niyo ako sa pag-check up. Ayan, tapos na tayo mag-check up mga kagulong at uh, mag-usap tayo tungkol sa kung paano nga ba makakapasa sa drive test at kung sino nga ba ang kalaban natin pag tayo nagda-drive test. No? Tara, at magkwentuhan tayo ngayon mga kagulong. Ang pag-uusapan natin ngayon mga kagulong ay ang uh, kung bakit may bumabagsak kahit na napakahabang panahon na natin nagda-drive. May bumabagsak sa mga drive test. Yan ang aalamin natin kung ano ang dahilan. Ayan. Sige, umpisa na natin. Alam nyo ba, kahit papaano naman sa panahon nang ako'y sumasama sa mga drive test, sa mga job fair, nakikita ko na ang pagkakamali ay talagang nasa driver. Unang-una, yung sarili mo. Ang sarili mo, yun ang pagkakamali. Dahil bakit kamo? Alam mong kaya mong gawin yung ipagagawang trade test sa'yo eh, yung gagawin mong trade test. Lalo't lalo na sa mga zero zero, mga cone o kaya mga drumming. Alam mo yan na kayang-kaya mo. Tapos yung pag nasa labas na tayo, alam na alam mo rin kaya mo yan. Pero bakit bumabagsak tayo? Ayan. Kasi nga po, ang sari, ang kalaban kasi natin dyan ay ang sarili natin. Yung kaba sa dibdib. Ngayon, pag ang kaba po sa dibdib natin ay hindi mawawala, kahit sabihin nating driver na tayo ng matagal, eh, hirap pa rin tayo. Gawa na nga, nangingilig yung tuhod natin, kinakabahan tayo, dahil ang iniisip natin kung paano tayo makakapasa sa ginagawang drive test. Yan po ang alisin natin. Ako po'y nandito, hindi po ako nagsasalita na ako po'y perpekto. Yun lang po yung mga nakikita ko.
Kasi mga raming pagkakataon na talagang uh, pag tinatanong ko sila, ilang taon ka ng driver? Sampung taon, fifteen years. Pero bakit sa pagda-drive test ng mga driver trainer ay bumabagsak? Eh kasi nga po, may kaba. Yung kaba na yun ang hindi nawawala sa sarili natin na dapat ay tinatanggal natin yan. Unang-una, dapat pagsampa pa lang natin, confidence tayo sa sarili natin na huwag nating ipagmamayabang. Basta't confidence tayo na sa pagsampa natin sa sasakyan eh, kaya natin to. Ang kaba, alisin natin. Kaya nga ako, pag ako'y nasa drive test, eh, lagi ako nagsasabi na alisin nyo ang kaba sa dibdib ninyo para makuha ninyo yung ginagagawing pagsusulit ng ating driver trainer. Kasi ang tuhod kasi natin, ang tuhod, kinakabahan yan. At mga kagulong, ito pa, kumisan, kasi nagkakamali tayo mga driver, bakit kamo? Pagsampa natin sa bus, hindi natin na pinag-aaralang masyadong ano, ang ating kambyada. Sana bago tayo di ba, umakyat tayo sa bus para mag-trade test, aralin muna nating mabuti ang kambyada, kung paano ang allowance niya at kung paano ang pasok ng mga ano, ng mga kambyo. Tapos pag halimbawa, yan, primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta. Tapos kung halimbawa kung naka-primera na kayo, tigas ah. <laughs> Yan. Kung halimbawa naka-primera na kayo, iangat nyo dahan-dahan yung yung clutch para malaman mo kung gaano kat kung aandar ba nang hindi na kailangan pang umapak ng silinyador. Unti-unti mo nang iangat yung clutch. Ngayon, malalaman mo siya kung umaandar ba siya nang hindi na kailangan ng uh, gamitan ng silinyador. Tapos umalalay ka na lang sa preno para hindi siya kumadyot. Ganun lang lagi ang gagawin nyo mga kagulong. Pag-aralan nyo masyadong kambyada kung mama, paano nyo ipapasok para pag nag-trace, nag-trade test kayo sa labas o kaya kahit sa loob, para alam nyo na yung mga papasukan ng kambyada at kung gaano kalayo ang mga allowance. Kasi napaka-importante ng mga allowance dito. At saka pag nangambyo kayo, halimbawa, primera, wag na wag nyo nang lalaruin, hindi gaganong-ganunin pa. Primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta. Ganun na agad. Wag na wag kayo maglalaro ng ganun-ganun kasi mawawala lalo kayo sa kambyada. Yan ang pinaka-importante sa lahat. Yung pag-apak mo sa ano, sa pag nangambyo kayo, Para malaman mo kung malakas ang hatak ng sasakyan, iangat mo ng kunti-kunti ang uh, silinyador. Aralin mo munang mabuti bago mo iabante para hindi ka masisira. Kasi napaka-importante niyan. Yan ang tinitingnan ng mga driver trainer kung ikaw ay smooth mag-drive. At doon mo rin makukuha yun, yung pagiging smooth mag-drive. Kung halimbawa, hindi mo na kailangan pang umapak ng uh, silinyador. Kung sa clutch pa lang ay umaabante na ang sasakyan. Lalo na pagpatras. Pagpatras kasi hindi ka nagagamit ng silinyador basta-basta dyan kung malapit naman ang atrasan. Yan mga kagulong, sa susunod uli. At sana kahit papano may nabigay ako sa inyo kahit kunting ano, kahit kunting uh, idea para sa mga magda-drive test. Kasi napaka-importante niyan. Aralin nyo muna itong clutch, ang kambyada, tapos clutch, kung gaano siya kataas, at kung aabante ba siya pag inangat mo na yung clutch mo sa panang walang silinyador. Ano mga kagulong, susunod ulit. At uh, magbibigay pa uli ako ng kunting tip para sa mga pwedeng uh, magamit nyo pag halimbawa kung sakasakali ma para makatulong, kahit kunting makatulong lang. Ayan. Sige po, kaagapay sa masayang paglalakbay. Five star, may malasakit. Bye-bye.